Hi mga kadiskarte, welcome po dito sa ating YouTube channel sa Diskarteng Pinoy Tayo. So may panibago po tayo pag-uusapan na smartphone. So ang brand nga pala nito mga diskarte ay UMIDIGI G9 5G. Actually mga diskarte, nasa hindi pa nakakakilala ng brand na to, dati na po meron to sa mga SM Cyberzone. So tataka rin ako bakit nawala yung mga store nila. So ngayon po nagbabalik siya and then may bago silang release yung G9 5G. So pag-uusapan natin yung specification niya, syempre yung features, kung sulit ba to sa presyo niya ngayon mga diskarte. So wag natin to patagalin, tara pag-usapan natin to. Then comment na rin po kayo mga diskarte kung nagustuhan nyo ba yung review natin sa cellphone na to, kung tingin nyo sulit siya o hindi. So tara, start na natin to. Inside the box, ito lang ho ang mga kasama niya mga diskarte. Syempre yung cellphone, jelly case, charger, SIM injector, and then warranty card o paperworks. Sad to say mga diskarte, wala po siyang kasamang earphones. So bibili po kayo kung kailangan nyo po ng earphones. Hindi ko na lang pinakita dito mga diskarte kung paano ko po siya in-unbox para hindi masyado po mahaba yung video natin. So ayun lang po yung mga kasama niya inside the box pag bumili po kayo ng cellphone na to. So, pagdating naman sa kulay, meron na po tayong two option. Meron po tayong space black and then light green. So ay mga diskarte, ano, pagdating naman po sa design, napansin ko napaka-slim na po nito kasi 7.9 mm lang po siya. And kung sa bigat naman, meron siya 180 grams. Yung pinaka-body frame nito mga diskarte, gawa daw po sa plastic, ano po. And then matte finish po siya mga diskarte. Actually, parang ano po, may pagka-glossy yung kalahati mga diskarte. Ayun po yung pinaka-itsura ng design niya. Dito sa left side mga diskarte, dito nyo po makikita yung lagay natin ng SIM card and the extra button para po sa mga short access po din sa application. So mamaya demo ko po sa inyo yan. Then sa likod naman po mga diskarte, triple setup camera and LED flash. Then sa may bandang right side naman po yung volume down and syempre yung volume up and then power button natin. Sa taas naman mga diskarte, ito po yung pinaka headphone jack, and syempre yung panang isa nating microphone. At dito naman sa pinaka downside natin, nandito po yung charging port, single speaker, and then yung extra pa nating microphone. Sa display naman nito mga diskarte, meron po itong 8 megapixel na single camera. So pag-uusapan din po natin mamaya yung about sa camera kung maganda ba talaga siya. Display nito mga diskarte, meron pong sizes na 6.75 inches, naka IPS display, HD+, ibig sabihin 720p resolution lang po siya, naka 90 Hz refresh rate na rin po siya, and then may brightness po siya ng 450 nits. So para sa akin mga diskarte, suggestion ko lang sana sa company ito, mas maganda sana kung ginawa na itong 1080p kasi una-una, naka 5G na rin naman siya. So sinubukan ko siya sa mga YouTube video, and then ang pinaka maximum na pwedeng play talaga dito ay 1080p lang. Sad to say, mas okay sana kung napiplay natin yung mga 4K resolution para sa mga viewing experience, mas maganda yung ma-experience natin. Yun lang naman mga diskarte. Meron tong main camera mga diskarte na 50 megapixel plus 2 megapixel para po sa micro lens and then 2 megapixel para po sa depth lens. Madaling sa ito mga diskarte, triple setup camera po siya and then kasama na po siya ang LED flash. And then sa front camera mga diskarte ay naka 8 megapixel na po siya, naka single cam lang po yan. So check natin yung camera kung maganda. Ito mga diskarte yung sample photo po natin sa phone na to. So ang gamit po natin dito ay 50 megapixel. So para sa mga diskarte, medyo realistic naman yung makuha natin dito. So masabi kong okay yung camera niya sa back. So dito lang mga diskarte talaga sa pinaka front camera, medyo ako disappointed kasi siguro dahil naka 8 megapixel lang siya, hindi masabi kong medyo pixelated yung kuha natin dito ng mga selfie photo natin.
Sa video settings naman natin mga diskarte, may 3 option po yung pagpipilian. May 4K resolution na pero nga mga diskarte, 30 fps lang po siya kahit sa 1080p saka 720p. Ito yung sample video natin ng 4K na naka 30 fps. Mapapansin mga diskarte, naglalakad po ako dyan, mashaky talaga siya. Ito naman yung 1080p natin na naka 30 fps. So, actually mga diskarte, mashaky talaga siya, no? Ayan po. Kasi nga po, hindi siya naka 60 fps, 30 lang po siya. So, para sa mga diskarte, okay na okay naman yung camera niya pagdating sa video kasi ang pinaka-importante dito yung makakuha natin ng video yun, no? Pansinin niyo yung camera dyan mga diskarte, napaka-realistic po ng mga kulay na kuha natin dyan. Ito yung mga sample shot natin habang kumukuha tayo ng video dito sa phone na to. Dito naman sa front ng camera, pag kumuha ka po ng video hanggang 1080p lang mga diskarte, 30 fps. Ito yung sample ng video natin. Camera na gamit nating phone. Yan. So, sinubukan natin yung 1080p, 30 fps. Ito po yung sample video natin mga diskarte. Ayan po. Yan. So mga diskarte, nakakatapos lang po ng ulan. Actually, umaambon-ambon pa, tapos kumanina kumukulog, kumikidlat. Dito wala sa Enterprise. Sinusubukan natin yung audio sa yung video quality. So comment na lang po kayo kung sa tingin nyo okay yung audio saka yung video natin. Yan mga diskarte. Ito po yung sa front camera. Quick remind ko lang mga diskarte, yung pinaka SIM card slot po nito mga diskarte ay tinatawag nating hybrid. Ano po, ibig sabihin, pwede po kayo mag dual SIM or single SIM tapos with memory card. So yung memory card naman po na pwedeng ilagay nyo dito mga diskarte kung gusto nyo po mag-upgrade o magdagdag, so pwede po kayo maglagay ng hanggang 1 terabyte. Yung pinaka-storage na naka-built-in na po dito ay meron po itong 6 GB RAM, 128 yung pinaka-ROM niya po. Tapos mga diskarte, gumagamit po ito ng processor na Unisoc T765, naka Android 14 na rin po siya. Sa gaming experience naman, sinubukan ko to sa mga casual gaming tulad lang po ng ML. So napansin niyo po yung pinaka high frame rate po niya ay wala pong ultra settings. Pero mga diskarte, no, hindi naman po naging problem para sa akin yun kasi for experience naman, habang naglalaro ko dito, masabi ko napaka-smooth ito pagdating sa ML. So sad to see mga diskarte, nung sinubukan ko to sa Call of Duty mga diskarte, so marami ako na-experience po na mga frame drop. So ito po yung pinaka-settings niya. So mapapansin niyo yung pinaka-graphics niya mga diskarte. So ang available lang po yung mid, and then pagdating naman po sa pinaka-frame rate natin, so ang available lang po ay high. So masasabi ko mga diskarte, hindi ganun ka-powerful yung processor nito na Unisoc pagdating sa Call of Duty mga diskarte. So sad to say mga diskarte, may enjoy nyo lang po yung processor nito o yung phone na to pag naglalaro lang po kayo ng ML. So sinasabi ko lang mga diskarte yung totoo, for honest review lang po, para magkaroon kayo ng idea kung ano ba magiging experience nyo pag ginamit nyo to for gaming. So ito na nga mga diskarte, explain ko po sa inyo yung nag-iisang button nito sa may left side. Ang tawag po nila dito mga diskarte, Express Key button. So magagamit po natin to para sa mga short access ng mga application na ginagamit natin. So ayan, easy to use na lang mga diskarte pag may mga kailangan tayong apps na lagi natin ginagamit. Sample, Messenger, Facebook, camera, o alam mo mga application na available sa cellphone natin na pwede nating add dito. So dahil nga mga diskarte naka IPS display lang po to, so yung pinaka fingerprint po nito pala ay nasa may side mounted po. So para sa mga diskarte, nung niregister ko naman yung pinaka fingerprint ko dito, so wala naman ako naging problem. So ang bilis niya po mag-access pag bagay ginagamit nyo yung pinaka fingerprint niya sa may side.
Okay din mga diskarte yung battery nito kasi naka 5,000 mAh battery na rin po siya. So sad to say mga diskarte, yung charger na kasama nito ay naka 18 watts lang po siya. So alam niyo na mga diskarte, pag 18 watts, sobrang hassle po pag nag-charge tayo, lalo pag mataas yung battery naka 5,000 mAh. Ano po, so ginawa ko to ng charging time, ito po yung naging result niya. Halos 2 hours bago po ma-full charge. Ayan, 1 hour and 54 minutes po. Ayan, time check niya. About naman sa presyo nito mga diskarte, so wala pa po silang inire-release na official price. Kaya wala pa rin tayong idea so kung magkano ba talaga siya. Pero sa tingin ko mga diskarte, hindi ito nalalayo do sa unang nirelease nila yung G695G kasi ito yung pinaka-latest, yung G9 5G. Halos same na naman ng specs, so pinagkaiba lang talaga yung processor. So ang presyo po doon ay nasa 8,000. So possible 8,000 din to kung hindi ako nagkakamali mga diskarte, no? Pero mga diskarte, comment na lang po kayo kung sa tingin nyo sulit o maganda tong phone na to. So para sa akin mga diskarte, nabanggit ko na naman yung mga bagay na nagustuhan ko at hindi ko nagustuhan dito. So ayun mga diskarte, no? Salamat sa inyong panonood. Kung sakaling interesado kayo sa ginawa nating review, visit na lang kayo sa comment section saka sa description. So ilalagay ko na lang po doon yung pinaka-link ng store nila para kung sakaling interesado kayo, pwede po kayo mag-order sana. So ayun mga diskarte, marami pong salamat and then God bless po sa atin lahat.